Mag <laughs> kiss kayo, hindi ba siya nabahoan ng hininga mo? <laughs> Siyempre ka-toothbrush ko, alam naman niya. Ay, wow! Siyempre ka ko, alam naman Dito! Ketut coat! Mm. <laughs> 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 i it video, Mama <laughs> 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 2000 years later Copy feeling friend. <laughs> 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 one, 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 two, three. Alam! Ay, ah, sige, sige, DJ, to. <laughs> pretty, pretty ka. <laughs> Ang <laughs> <laughs> Ano nagpangit ito okay. niya? Ano, pangit ka talaga? Medla hey, it's the thongs, aglasin niya. It's naman, naman naman kisarap dito eh. Ano, you're no, pretty, no, pretty. No, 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 no. I'm pretty, pretty. But... I'm pretty, pretty. Hey! Pretty, Allah. pretty. Neh. <laughs> Kita mo ng pretty, right? <laughs> you're pretty, pretty, Diane? Hi, oh, pretty, pretty. Ibagamot sa ano, product mo. Ano, ano yung product na ginamit mo? Tag-10 -tag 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 lang yung 168. <laughs> Anong pangalan ng product? ang wow. chile. Ay, makita ka di <laughs> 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 made in... Made in China. n c y f o <laughs> <laughs> Eyebrow and eyeliner. Mababag <laughs> eyeliner. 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 You're pretty pretty, right? <laughs> yes, pa. <laughs> uh, Made in China yung ano mo, beauty mo. Kitamden, kat without lip tint, kat oh. compare my lips to your lips. <laughs> <laughs> Natural <Alexi> and <laughs> Oh my god, eh. Excuse me, oh. Uh. Okay, Wala talaga. Si Diane, ang fake. You're pretty pretty. Yes, of course. <laughs> Yun lang yung hindi natural sa akin kasi may But at least, but at least, ha, ako. Um. <laughs> Diane, show sure your nose. Side view. Flat. <laughs> <Plot>. Side view. Hindi ba pwede ganito yung side view? Uy, agpal mo ako naman. Yer, tsaka-tsaka. Oh shit, nagpintas na. Uy, okay. oh, uh, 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 tesal phone ko. Tesal phone ko. Tesal phone ko. Sheng, te cellphone ko. Ayan na, iganam. So, pupunta kami mag-milk tea. Ano ma, dit kasta, Dayan. Dapat kasta. Dapat naka-landscape, dapat. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view ng mukha ko. It? Itinerary for today. Ba't malamig kasi sa amin? <laughs> malamig, aging init. Ah, oh, api di Korea. Mm -mm. oh, Semi-Korea nga rin dito. <laughs> cellphone ko. Bongo. Bongo. Ala, paki bongo bongo bongo. Cellphone mo Ala! Pakiba namin sa cellphone mo. We look fresh here. Look <laughs> lang. <laughs> ako <laughs> rin at ako rin. But in person. <laughs> Hagard. <laughs> Ala, sa <saan laughs> naglabang na. Masyado ba? Ano Wala pa ang cellphone <laughs> oh, niya. No. Oh. Pinaka-epal na friend. <laughs> god, nag-fresh. Ay, sa malamig. Sun kiss. <laughs> <laughs> Ay, sun kiss tayo. Yuck, shock na lang. Sun kiss. Ano, awan, awan. Ako kami pintasan ba? Ba? Da, sa anin. A goat. Ama, nag-goat ka. Sa anin, pudutan na. Patiwin ako, naiinitan na guys. Yan guys. Shop that coat! hello <laughs> Ito ang bukid one one two three napaw pangit pangit niy

<laughs> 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 the baby trick on me was. <laughs> <laughs> Na-try ko lang nung napigsa ka talaga. Sige, mabasa pa eh. Ti, ano. Ah, carry lang. Tinatry ko kasi kung talagang malakas yung pundasyon ng bahay niya. Edita, ida yan. lang. Bagay. Bagay mo yeah. naman. Ay, magtagalog ka, buwis eh. Sige, sige. Magtagalog tayo. Ito na, pelang. comment down below guys kung maganda tong bukas. pa. At least may mukha. kasi naman sa wala. At least hindi mo masasabi kung ma ano kung ano? pangit o maganda. Ikaw confirm pangit. At least ako na rin yad na ang <laughs> Ano'ng tagalog ng Rinyad? it's <laughs> Let's push <pull. Let's> <laughs> ba East Asia dito sa Pilipinas? Kaya nga naggamot sa East <laughs> Asia. Pinasosyal lang yung term. So, it, nag nanggaling daw sa East Asia. <laughs> oh my God. Pagkita mo yung brand. Yung, yung brand? Ito, ano yung, yung brand? Hoy, promo yan. Skell daw guys. Skell. Shell gum na pong bahalang humusga <laughs> kung shell o iskel yan. <laughs> ano? Oh, <wait>, na o. Balik. <laughs> <laughs> <Nag> <laughs> <Nag> <laughs> Bye-bye. <Balik. laughs> ba Bye. Bye. <laughs> Bye. Bye. <laughs> Si Bayan. <laughs> Ang ganda-ganda niya sa taas. Pero except yung mukha, tapos pababa natin. Um, Outfit check. check. Oy, except chinelas! <laughs> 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 wait lang. wait lang. <laughs> check, guys. Um, wait lang. But, um, first, kilay. Um, yung kilay niya po is from... <laughs> oh, <For the state. laughs> <laughs> <And laughs> Uy, alam na Tropicana. Tropicana. Di ba naiinom? <laughs> Tapos yung... Uy, hanggang hap lang. Ah. Racings. <laughs> Tapos yung suit Suna, na... Malumundu. Hiram. Hiram. Hiram sa akin. Tapos yung payong na shell daw. Except <laughs> Tapos Chinela. Except <chinelas>. Spartan. <laughs> Spartan! <laughs> Islander Deta. Ang mukha ko. Shout out kay ano, may ari ng Islander. Bayan so, so san tayo patungo ngayon. So, ayan, diretso lang po sa milk tea ni Anlay, Alin, aling milk tea han. Ay kantina gayo. Tapos So, lakad lang diretso lang. Uh, then Then, then. Diretso lang. kapayatan. Hoy, pakig. Mm. Yeah. Ay, shit, ang sarap. Yan lang <laughs> at yun, Jay. Ano ba? Ah, ayun. You're, so, you're so pretty, pretty. Oh my God. Yes, ah, ano na, kapag umilom ako ng nyo. Guys, I don't know how. Ala, bubaret check man. lang ko kayo ano makakakita ng mukbang na mukbang tipid. ng tipid. Okay, ayan. Ako lang naman yung magandang kumakain ng milk Sa amin tatlo. Um, answer Q&A tayo. Ala, ala, Q&A. Ahagap. So, Dayan. Dayan. Tanga ka ba sa pag-ibig? <laughs> mm, tanga ka ba? Hindi naman, sakto lang. <laughs> <laughs> Pasok mo na. Ano, San ka nakakabili ng ano? No. Ng yung permanent? Products. Hindi, hindi. Ng permanent na resin sa mukha. Dito lang, sa milk tea. <laughs> <laughs> Pakita mo yung ano. Ah, ito. Anong ginagawa mo yung... para maging permanent yung ano? <laughs> <laughs> anong ginagawa mo pa? Nakakain Kakakain na ka ko ng milk tea kaya meron na akong moya. <laughs> <laughs> Guys, nakakain daw ang milk tea. Ay, oh my God. Gagakit ka naman. may eto. Alangan man nga, til mo ano na Hindi yan milk tea. Gulaman na. Ay, sagu. <laughs> <laughs> Alam, mahulog! Alam, mahulog! Go, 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 go! Alang years na kayo ng boyfriend? Um, two years. And, ano tan? And why? Well, <coughs> 26 months ko. Mo. Two years and two months. Mm -hmm. Um, ano? Nung nag-kiss kayo, hindi ba siya nabahuan ng hininga mo? <laughs> toothbrush ko lang naman niya. Ay, wow. So, kung magkikis kayo, wait, mag muna ako. Ganun. Okay. Tapos, go! No, ang listerin ko. Listerin ko. Ready siya. Nakabulsa. Tayo, hey, Watson. Amam tayo sa gasa lang. Ready, ready. Wait lang. This is unfair. Ikandak pa. Kada, no mas ung bata kay kanak may sya show Mm -mm, okay. Oh, ano? What ano? is the? Ano? the ano? Mm. Sing kanak man dito. What is the form? Oy oh, oy oy, makinig ka. Mm. What is the formula mm. of Pythagorean theorem? <laughs> And na-realize namin na mas na, fresh dito. <laughs> Pati ito, maganda to. <laughs> ganda to. Ganda to. Bakla. <laughs> kasi, dumidilim na guys. And, uh, uwi na kami. May yes. kami. Um, that's all for today. Please don't forget to, like. Follow me on Facebook. Not Follow nyo. No. Wait lang kasi. sige. Please don't forget. Please, please don't forget to like Subscribe and share this to your friends, guys. Tap the bell and beside it and follow nyo daw siya sa kanyang Facebook, Facebook? account, Instagram. Haan, ijaylata anon Bye, Baron. Bye. Ah, Viber ko. Viber, number DJ. Guys, guys. Uh, guys tawag okay, ang doctor. Oh, correct me if I'm wrong, Viber or Vibe. Viber? Yes, and... Kuya, ako po. Bye! Adlock, like, stop it. Ay, ay, awang ka. mo. Takipan mo Takipan mo na. Bye! <laughs>